Ngayong umaga, this 1 o'clock, this afternoon, magpa-file po kami ng formal petition for fare increase.
Aha.
At hindi din po siguro lingid sa inyo, ang Pasang Masda, Alto Dapat ang Akto, ang nag-file po ng surcharge fee na 1 peso kada rush hour from 5 to 8 in the morning, 5 to 8 in the evening.
Oo. Oo.
Subalit, ito po ay nag-usap po kami nitong si Ma'am Elvira Medina ng Commuters Group na Kaobet, magkakaroon ng kalituhan, kaguluhan yan. Gawin niyo ng piso sapagkat naintindihan din naman namin ang plight nyo ngayon, gawa nga ng napakataas ng petrolyo.
Tama.
So what we did, sir, ay I contacted my lawyer, our lawyer, at mamaya nga po ipapile na namin yung formal petition na piso provisional increase. At bakit po ba ito provisional increase? Eh, ito naman po pansamantala lang na makapantay man lang po doon sa walang kita ng ating hanay sapagkat yung pong pitong taas na nangyari sa pagtaas ng krudo, nasa 400 pesos na po, Congressman Erwin, ang nawawala po sa driver.
Oo. Aha.
At kami naman po, bakit ba piso? Base ko sa pag-aaral sa UP ng transportasyon, ang mga traditional jeepneys po natin ay nakapag-prefer ng mga 350 to 400 a day passengers. Ang ating modern, dahil medyo malaki ang kapasidad po nito, inaabot ng mga 500 to 550.
Hmm. Hmm.
So parang bumreak even lang po kami sa piso na yon.
Naku.
Yun po yung aming layunin. Kanya ipinapaliwanag ko po lagi sa mga interview ko, sa mga istasyon, sa radio, sa TV na ito'y pansamantala at yakapin lang natin ang problema, mag-intindihan tayo. At naikukwento ko, sir, noong 2018, nang biglang bumagsak ang presyo, nung nabubuhay po si Nasirang Efren at si Maring Seni, kami rin po, Congressman, ang nagpunta ng LTFRB at ibinaba po namin ang pamasahe.
Mm. Mhm. Opo.
Sapagkat hindi naman natin kailangan pagsamantala ng ating mga kababayan.
Tama naman.
Kailangan po ay magtulungan tayo at mag-intindihan.
Opo.
Lalo po ngayon na medyo maayos na, wala nang halos wala nang pandemya, pero tayo naman po ay binabagyo at may mga kalamidad na ganyan.
Aha. Oo.
Kanya nagiging batayan din po namin, Congressman, yung makatao at ika nga'y pang-unawa sa bawat Pilipino.
Kailan niyo ba raw matatanggap yung ayuda na ibibigay ng gobyerno?
Yung subsidiya, sir.
Oo.
Yan pong fuel subsidy, Kong and Ma'am, ito po kasi sa modern jeep, gusto lang mala naman na sa atin, 10,000 po per unit. Sa mga traditional po, 6,500.
Hmm. Naku.
At sa pati nga po, ang kagandahan, isinama rin po ang mga tricycle at mga TNVS ng ating kagalang-galang na kalihim Jaime Bautista. At ito po, ma'am, yung tanong niyo, pinag-usapan na po ito last week ng LTFRB, eh, kailangan kako before the end of the month, eh, maibigay na itong mga card nito. Parang nagkaroon lang sila ho ng, may pinapagawa lang po at ang DBM sa DOTR at pinagsusumite yata ng mga dokumento para for immediate release na po ng budget na yan.
Aha.
Matuloy na po yung fuel subsidy namin.
Alright.